So what's up mga katropa, good morning at magandang magandang umaga sa inyo lahat. So for today, so ayan na mga katropa, so papasok na naman tayo kasi tayo ay opening. So ayan, napakaga umagang umaga pala. So ayan na guys, nandito na naman tayo sa trabaho. So ayan na guys, inopen ko na yung P O S. So ayan na guys. Ayan, nilagay ko na yung cash, petty cash. So ayan, tara na guys. So yun na nga mga katropa. So ngayon tayo ay opening. So yun na guys. Ma-open natin lahat. Yung light, at saka yung P O S. Mm, lahat na. So kailangan na natin gawin ay mag-display. At saka ipapasok natin itong bagong delivery. Siyempre ito. So tara guys. <laughs> Ha? Kape, kape. It's my tropa again. <laughs> Um, uh, so ayan na nga mga katropa. <clears throat> So ayan na mga katropa. So ito yung nagawa natin, coffee. So try natin. Perfect guys. Ah, sarap. <laughs> Ah, sarap na pasarap guys. <clears throat> So yun na nga mga katropa. So yun na nga. <clears throat> Ang mga coffee natin natin dito. Kung gusto mo bumili, nandito na lang yung coffee namin dito. So yun ang mga katropa, so coffee namin, mga coffee namin nandito. So yun ang binibenta namin.